Marlon and me, buwan ng August twenty twenty-three.
Unang balde. Hindi.
Therapy
Hmm.
Pinuntahan ako lipas gutom.
schedule ni Marlon at ako ay nandito sa Taytay
Ala, wag kayo magpapalipas gutom.
Kaso nga, hindi na iwasan eh.
ngayon.
Oh, sino nagbigay sa'yo ng stand ng cellphone mo? <laughs> Ha? Ate mo?
Ano daw niya?
Ha?
Mahilig sa order yan eh.
Umorder ka? Naka-order ka pa niyan?
Naku, iya. Sabi ko sa'yo, awa ng Diyos.
<laughs> Buti ka pa may time kang pang maka-order. <laughs> Oh, nagpagwapo pa siya, oh. <laughs> Oh, di, ah, di ba? Nasa YouTube ko na yung ano mo, yung mga <laughs> video mo. <laughs> Para pag gusto mo manood yung sarili mo, makita mo. Oh. <laughs> Oh, sabi mo, hi fans. <laughs> Oh, ito si Marlon, oh.
Sabi ko, pag natapos mo i-take si Ate Vince mo, yun naman manggugupit niya.
Uh. Ah, magpapa-therapy po ba?
Oo, sa iyo. Hindi, may yung kayo, pahinga ka muna natin.
Alam po, ah, oo, pagka mabilis sumaba yung buhok, may improvement po yan sa nerve ng hair niya.
Ganon.
Opo, oh.
Kaya dyan muna nga kayo.
Oh, di ba? Ibig sabihin, maganda yung flow ng blood mo. Oh, malakas ka na ba? Ah? <laughs> Oh, oh, oh.
Kaso, hindi pa rin naghahakbang.
Bakit merong ano, merong, oh, ano yan, nakabaluktot ang tuhod mo. Anong nangyari dyan? Mahaba na ba? Ay, mahaba na nga pala ang paa mo. Mahaba na ang paa mo, kaya pala hindi mo na maidiretso, ano? Mm, tapos nilagyan mo pa nito. <laughs> Bakit merong ganyan? <laughs>
Lilipad daw Darna.
Liliwad.
Yan, yan muna kayo. Magkakaroon muna kayo.
Ha? Ah, nilalagay mo dyan sa ilalim. Ah, para umano dito. Oh, maganda na pala ang kamay mo eh. Sige, adjust natin ha, para humaba pa yan. <laughs> Mahaba ka na pala eh. Eh, tuloy, itong tuhod mo, wala sa posisyon. Oh, medyo ano, stiff. Sige, madali lang yan. Lumalaki na yung mga buto mo eh. Oh, lumalaki na yung buto niya. <laughs> O, di ba? Mabilis na. Hindi na masyadong no, ha?
Pagtapos ng therapy niya, ito na siya ngayon.
Kamusta ka na, Marlon? Nakababa na yung kamay mo.
Tsaka si Vince.
Gwapo ka na. Ilang taon ka na? Ilang taon na talaga si Marlon, ay?
thirty-eight. Sa ano, thirty-eight na yan.
thirty-eight. thirty-eight po siya, oh, di ba?
Oh, nakatapos na yan.
Oh. Parang ang gwapo mo dito, ah.
Saan ang bahay mo?
Mahaba na ang iyong ano, ang iyong kamay.
Ulam namin?
Patingin nga ang paa mo.
Bumili lang kami ng luto.
Oh, ang iyong paa.
Ah, wala kang ulam?
Si nanay. Kamusta ka na, Marlon? Katatapos lang ng therapy natin. Ha? Anong masasabi mo?
Gusto mo two hundred?
Ha?
Gusto mo two hundred?
<laughs> Magkape ka.
Oo.
Ha? Hindi ka inaantok?
Bibigyan kita.
Hindi ka inaantok? Hindi ka nagugutom?
Eh kung sa luto ako manalo, eh, isang milyon bibigay ko sa'yo.
Kumain ka na. <laughs> Ano ulam mo? Ha? Oh, kamustahin mo yung mga friends mo sa Facebook, sa YouTube.
Hindi. Hindi ba senior, senior na yun eh.
Hi. <laughs>
two five lang.
Ano pangalan mo?
Babayad ko sa therapy yung five hundred.
Marlon.
Binili namin ng ulam.
Uy, ang, ang, ang linaw-linaw mo nang sabihin ah.
Ah. Ah.
Taga saan ka?
Kaya nga bigyan kita two hundred eh.
<laughs> Sa, saan ka nakatira?
Oo. Mamaya. Ha?
Bato-bato?
Abangan mo yung to.
Saan yung bato-bato?
Ha?
Ah, Taytay Rizal.
Alin? Eh, kay Boy Boy.
Oh, kaba-birthday mo lang daw pala nung nakaraan, no?
Kay Boy Boy na.
Belated happy birthday to you.
Binigyan ko rin si Marlon. Binigyan ko si ano.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Si Boy Boy, isang daan nga lang. Pang merienda niya. Wala man siyang trabaho eh.
Kantahan ka na lang ni ate kasi wala akong dalang gift. <laughs> Basta gumaling ka lang at mag-improve, no?
Eh, everyday ko rin sa therapy. Bibili ko rin ng bigas namin.
Yes. Ayan na si Marlon. Malaki na siya. Mataba na.
Ito nga yung kanya eh. <laughs>
At nakakatayo ka pa?
Oo. Sa Sabado na ako.
O, sige nga. Pakita ang tayo.
Oo.
Oh. Patingin nga ng face. Ayan, oh, sige. Ayos na ng upo.
Ano na?
Ayan na si Marlon.
Takot pa?
Ano, tay? Eh, nanay niya may kachat.
Ano yan?
Ah, medyo madilim.
Ay, <coughs> wait, paabot kaya yung, yung, yung kutsara mo kasi itong pansasandok na <laughs>
Ano yan? <laughs> Ipapansandok saan?
sa kape.
<laughs> Sa kape.
Lala.
Ala, si tatay ipapansandok yung ano ng bike.
Ay, nako.
<laughs> Ayan na si Marlon. Oh. Exercise, Marlon, ng tayo-tayo at lakad-lakad, ha.
Tapos sa Sabado, kung maawa ng Diyos, may makuha ko, bigyan din ulit kita ng kahit na three hundred.
Ha? Ayan, tingin nga tuhod. Wow.
Kasi, aanin ko sa salamin ko yun, Ami.
Patingin nga ng paa.
Irene eh.
Hindi na masyado mataas. Okay.
Kahit na one five man lang ang sa salamin.
Maliit lang kasi ang bahay namin, kaya ito, nandito ako sa sulok.
Kasi pag nagtitrim ako, nahirapan na ako eh.
<laughs> Uh.
Oo.
<laughs> Ayan, stay in a normal life si Marlon.
Hintayin mo. Meron pa rin itong rambutan.
Ayan ang kanyang cellphone. <laughs> Na anong ginagawa mo dyan? Diyan ka nanonood. Oh, marunong magdot-dot. <laughs> Marunong magdot-dot. <laughs> Magse-selfie daw kami sa kanyang cellphone. <laughs> Yan, si Marlon.
Kawawa naman itong ano.
Ang kanilang bahay. Ito lang po.
Ha?
Yan.
Pasukan na?
Maliit lang.
Sige.
Buti pa siya may T V.
Hindi lang ako magpapasalamin kasi sumasakit na ulo ko pag nagtititig ako ng trim.
Yan. Yan lang ikot ng kanilang bahay. Ay, itsura ng kamay mo before. Itong isa.
Yung isa, ayan.
Ah, hindi. Dati, saan nakaturo?
Yung dati.
Nakaganyan, di ba? Pakita mo nga kung ano dati itsura ng kamay niya. Ah, ganyan. Ilang taon? Simula bata pa.
Oo.
Ah, ngayon, nabababa mo na. Mm. Ganda, no? Pinapanood niya po yung aking YouTube video. <laughs> Oh, di ba, no? Ayan, kami, kami ni Marlon, katatapos lang mag-therapy dito sa Taytay. Kaya wala ko sa Laguna. <laughs> Ayan, oh, sabi mo Marlon, hi fans. Oh, naghahanap ng dalaga?
Huwag kang tumingala.
<laughs> Naghahanap ng dalaga?
Hindi rin.
Ay, hindi daw. Oh, pero ngayon, ang gwapo-gwapo niya na. Oh. <laughs>
<laughs> Nahiya tuloy si Marlon.
Ang laki na ng pinagbago ng leeg niya, no, te.
Mm.
Hindi na yung parang ipit, puro nagbab oh, at saka nagbabago na.
Parang, parang medyo humaba.
Oh, siya po ay may problema X D P, uh, dystonia, Parkinson's.
Oops, tumayo na siya.
Pero, ayan na, nakakatayo na ho siya. Ilang taon din ho kaming nagte-therapy. O, di ba? O, namamarcha mo ba yan?
Ner, dito ka nga sa tabi ni Marlon.
Ha? Oh, oh. <laughs> Baka bumaksak si Kuya. Ingat, ingat.
Hawak maigi.
Mm. Ayan si Kuya Marlon. Oh, sige na Kuya, upo ka na.
Upo na, upo na.
At katatapos lang natin mag-therapy. Happy ka ba sa therapy mo? Oh. Happy? <laughs> Oh, sige. Oh, sabi mo, hi fans. <laughs> Butan ako, bigay ni Marlon. Thank you rin. <laughs> Ayan si Marlon. Salamat sa rambutan ha, nanay. <laughs> Special si nanay, kaya kailangan may moment kami. O, di ba? Opo.
Ay, nako.
Malinaw na talaga siya magsalita. Uh,
Merong, merong siyang sinasabi na minsan di ko naintindihan eh. Minsan nagagalit ako eh.
oh.
Kakamot na lang siya.
<laughs>
Sabi ko, sasabihin mo lang, Marlon, yung naiintindihan ko, anak, madaling salita.
Oh. Oo. Pero ano, kaganina nakikipagkwentuhan siya sa akin, ang linaw-linaw na. Dati parang kinakain eh. Opo.
Oo.
<laughs> Salamat, uwi na ako.
Sige.
Bye-bye po. <laughs>
Mga selfie moment namin ni Marlon before, bago ko siya uh, therapy, nagsiselfie muna kami dalawa para makita ko ang mga pagbabago ng kanyang kagalingan at ang mga improvement sa kanyang katawan. Ito siya noon, nung bago ko siya tinerapy, three years ago. At ang makikita nyo rin dito, simula nung tinerapy ko ang kanyang katawan, ang kanyang pagbabago, ang kanyang kagalingan at unti-unting pag-improve.
Gatas ka. Mag-water-water ka. Dalawang buwan tayong hindi nagkita. Pumayat ka na agad. Huwag mo ako iisipin, ha? <laughs> Pupunta rin ako dito. Oh. O, di ba? Oh, ang kailangan nagpapakagwapo kayo, no? <laughs> Gwapo na naman na si Ani. Anong gagawin mo? Inom tubig. At saka, ano pa?
Died.
Uh, oo. Oo, okay, okay naman yung kamay mo. Ganyan lagi. Iba, hayaan mo lang bumaksak yung kamay mong yan para mag, ano, wag mo siya lagi hawakan, ha.
Opo.
Mm. Magpataba ka.
Opo.
Pakita mo, an, pakitaan mo ako ng exercise mong paglalakad.
Ito, oh, baba mo ito, anak. Baba mo, anak, yan.
Mm. Ayan yung kanyang nakatingkayad na paa.
Oo.
Nai-stretch, nai-stretch mo na pala eh, no?
Oo, ito, oh.
Yung tuhod.
Mm.
Mm. Dapat ibababa mo pati yung toe. Oh.
Baba mo. Pati kamay.
Ibababa yung toe mo.
Pati kamay.
Pati kamay. Oh, yung buti nga ang kamay niya ano na. Three fourths na lang.
Mm.
Dati ano yan? <laughs> Naka, naka ano yan? Nakaturo sa baba.
Hindi, pag walang tali, nakaano nga yan, nakaganyan.
<laughs>
Oh. Kaya minsan hinihilot ko eh.
Ha?
Siya naghihilot pag nagigising sa umaga, ganyan siya ng ganun eh.
<laughs> Tama. Hmm, sige, hakbang-hakbang. Yan, oh, masikap na bata, binata.
Lalakad na raw siya.
Nag-atras-atras. Tama yan. Mm. Lakad-lakad lang para masanay.
Opo.
Araw-araw ka ba nagaganyan?
Pag sinipag.
Ah, pag sinipag lang, dapat araw-araw.
Hindi, pag ako wala, nagaganyan yan eh.
Mm.
Sabi ko, kumapit lang siyang maigi.
Oo, tama yan. Tapos lalakihan mo yung hakbang mo, bukaka. Oh, oh.
Hmm, manginig.
Kontrolin mo yung isang paa mo.
Kontrolin yung panginginig mo. Oh.
Oo. Sige lang, okay lang manginig. Sa susunod mawawala rin yan. Galing, oh. Mm, nakahawak lang siya dyan sa kawayan. Para ano, kasi yung isang kamay, wala. Naka ano pa lang, angle pa lang. <laughs> Tumataba ka, Marlon, ano? Nung nakaraan, payat-payat mo.
Iniisip niya yung kuya niya eh.
Oh, wag mo isipin yung kuya mo, okay na yun, nasa heaven na yun.
Eh kaso, iuuwi naman sila.
Ay!
Iuuwi.
Oo, oh, nagbubuhat na siya ng limang kilo. <laughs> Natayo niya pa. <laughs> Galing, Marlon, ah. Sige nga, itaas mo nga yan limang kilo. Oh. Ano, magkakargador ka na ng limang kilo.
Madudulas ka na. Teka.
Sige.
Ako'y makukuha.
Mm, lakad.
Doon ka tumingin. Dito ka tumingin. Doon.
Sige lang, hindi. Mag-focus ka sa lakad mo. Gusto ko makita yung lakad mo. Ikaw lang. Mm. Ilayo mo yung paa mo.
Paa mo. Ilayo mo, huwag mo kakalimutan.
Mm, sige lang. Lakad-lakad lang. Ayusin mo yung paa.
Ilayo mo paa mo. Yan.
Yan. Ibaba mo.
Uy, baba mo.
Mm, sige. O, lakad. O, kabila naman. Mm, sige lang. Ayan ang exercise mo araw-araw, ha? Mm. Para masanay ka maglakad na hindi ka hinahawakan. Sige.
Yung kamay mo, ibaba mo na.
O. Yan. Very good.
Yan, ganyan katata, kalalayo.
Mm. Ilayo mo yung hakbang.
Alis ka din. <laughs>
Mm. Nanonood pati si Miming. Wow, galing ha. O, balik naman sa akin.
Balik ulit.
Mm. Alalay ka sa ano, sa kawayan. Mm, galing na ni Marlon. Nakakahakbang-hakbang na. Sige. Yung paa, yung kamay mo, ba't nakataas yan?
Oh, iyawak mo sa kawayan.
Oo, iha, ihawak mo sa kawayan para masanay siya. Napagod ka na, Marlon?
Oh,
Oo. Ay, hindi pa. <laughs>
niloloko mo kami.
Hindi pa. Aba, ako napagod na. <laughs> Sige nga, i-march mo yung kamay, paa mo. O, yung kabila.
Yeah.
Bend mo. Kaganina, kaganinang exercise mo. O, yung kabila naman.
Kabila. Yan.
O, sige. Bend mo. O, sige pa. Mm, sige pa, sa kabila. Sige. Okay.
Gumagalaw ang mga kawayan eh.
O, kamusta ang pakiramdam? O, sige. O, bye-bye na. <laughs> Thank you. <laughs>